Ito pre, tuturo ko sa'yo kung paano magkaroon ng libreng Siomai King franchise.
Talaga? Sige nga, game.
Alam mo ba pre, based on studies sa Philippine industry, food cart franchising is among the top business para sa mga Filipino. Una, low capital pero maganda ang kita. Pangalawa, meron na itong proven system. Pangatlo, may brand na to na mabilis pasukin ng mga tao. At hindi mo na kailangan ng experience dahil tuturuan ka. Ngayon, ang maganda, J C Premiere ang company natin at in partnership yan sa J C Worldwide Franchise na nasa loob na ng franchising business in ten years.
Ah, ten years na.
Yes, ten years na at ito naman ang mga owners.
Ah, ang babata pa nila.
Tama ka. Ang maganda dyan, sa loob ng ten years, ito na ang nagawa nila.
Ito ang lahat ng franchise concepts under J C Worldwide.
Pinakamalakas dyan ang Siomai King.
Ah, oo, Siomai King. Ang dami kong nakikitang Siomai King eh.
Ito na ang office ng J C Worldwide sa Makati.
Bakit sa Makati?
Sa Pilipinas, ang sentro ng business ay sa Makati. Ito naman ang itsura sa loob. Nag-umpisa ng isang empleyado noong two thousand six, ngayon three hundred employees na.
Ilan?
More than three hundred employees na. Ngayon, ang maganda dyan, meron din tayong commissary na tayo ay G M P approved. Meaning, ang lahat ng produkto natin ay dumaan sa good manufacturing practice. At tayo din ay N M I S certified. Ibig sabihin, ang lahat ng meat natin ay safe kainin. Hindi rin tayo kumukuha ng siomai sa ibang pagawaan. Ang siomai natin, tayo mismo ang nagmamanufacture. Tayo din mismo ang gumagawa. At lahat yan ay fully automated. Ngayon, ang maganda dyan, hindi mo mabibili to kahit saan.
Tayo lang ang merong ganyan lasang siomai.
Over ten years, nakabuild na tayo ng nine hundred branches nationwide.
nine hundred na lahat?
Yes, nine hundred nationwide. From Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang maganda, makikita mo tayo sa S M, Robinsons, and Puregold.
Pati sa M R T, L R T meron, di ba?
Yes, at marami pang ibang establishments. At ito pa maganda, tayo lang ang franchising company ang may pinakamaraming celebrity endorsers.
Uy, wow! Si Aubrey! Oh, si Julius Babao yan ah.
Yes, pati si Miss Tintin Bersola Babao. Ito, nasa Dagupan. Dito ang franchise nila. At syempre, sa lahat ng business, may competition. Ito, isang franchise, four hundred thousand. Ito, four hundred thirty thousand. Si Siomai King, ang good news, two hundred thirty thousand lang. Malaki, maliit.
Malaki.
Yes, syempre, sa pananaw mo, malaki pa rin to. Bakit? Hindi lahat ng tao afford ang two hundred thirty-nine thousand. Pero, alam ko, lahat ng tao nangangarap magkasarili nilang negosyo. Ngayon, gusto mo ba ng libreng Siomai King?
Siyempre!
Yes, ngayon, ang tanong, paano mo makukuha ng libre yan? Through J C Premiere.
Ano si J C Premiere?
J C Premiere is an advocate of health and wellness and personal care products na ang maganda dyan, lahat ng product natin ay organic and natural ingredients tulad ng spirulina, barley at wheatgrass. Lahat yan ay galing sa New Zealand at yung mga glutathione na nagtutulong sa katawan natin ay galing sa Japan. Ngayon, marami tayong product sa J C Premiere. Nandyan yung Calvit C, Kape Supremo, K-Pads, Omni White, Glutafit at iba pa. Tulad ng pangako ko sa'yo, paano mo makukuha ng libre ang Siomai King franchise?
Okay, paano?
Para makuha mo yung Siomai King franchise, may kapital hindi two hundred thirty thousand, hindi one hundred fifty thousand, hindi seventy-five thousand, kundi magkano lang, fifteen thousand eight hundred eighty-eight. Matanong ko lang, ang fifteen thousand eight hundred eighty-eight sa panahon ngayon kapag nagnegosyo, malaki o maliit?
Maliit.
Tama, maliit. Kasi kahit sa pagtayo ng sari-sari store, kulang pa yan eh.
Oo nga, tama.
Pero syempre, sa fifteen thousand eight hundred eighty-eight, maliit man yan, pinaghihirapan natin yan. Kahit anong ilabas natin, gusto natin malaman kung anong babalik, tama? Ang una dyan, makakuha ka ng sixteen thousand pesos worth of J C Premiere products. Ikaw bahala mamili, basta worth sixteen thousand pesos. Pwede mong ibenta, pwede mo rin gamitin. Pero suggestion ko, gamitin mo muna para maging healthy ka at para maging gwapo ka pa. Para malaman mo na din ang benepisyo ng ating products.
Oo nga, tama. Para sa akin pa lang, may proof na.
Pangalawa, magkakaroon ka ng twelve thousand worth of buy one take one products. Ano ibig sabihin nito? First twelve thousand, lahat ng bibilihin mo ay buy one take one. Ang good news, lifetime yan.
Lifetime?
Oo, lifetime! At magkakaroon ka ng twenty thousand down payment sa franchise. Next, paano ka kikita? Una, meron tayong tinatawag na direct selling, wherein you can earn thirty to seventy percent discount sa lahat ng J C Premiere products. For example, itong Omni White Soap, nagkokosto ng one hundred eighty-five S R P. Pag member ka, mabibili mo ng one hundred forty-eight pesos. Ang good news, dahil buy one take one, seventy-four pesos na lang. Yun ang first way. Ito naman ang second way. Ito ang direct sales commission. Makakuha ka ng nine hundred pesos products, nine hundred pesos buy one, take one. Paano mo makukuha yan? Di ba may kaibigan ka?
Oo naman.
Yung kaibigan mo, pag na-invite mo, ako na magpapaliwanag. Tapos, pag nagustuhan niya ang business natin, kumuha ng platinum package, bibigyan ka automatic ng company ng one thousand eight hundred worth of products.
Ganun lang? May one thousand eight hundred na ako?
Yes, one thousand eight hundred worth of J C Premiere products. Ito pa, sales match commission. For example, this is you. Bibigyan ka ng dalawang grupo. Isa sa kaliwa, isa sa kanan. Ang tawag dyan, left sales group at right sales group. Ngayon, ang kailangan mo lang ay dalawang kaibigan. Meron ka naman dalawang kaibigan, di ba?
Kaibigan? Marami akong kaibigan.
O ayan, dalawa lang kailangan natin. Anong pangalan nila?
Si Mark at si Joy.
Okay, na-invite mo si Mark at Joy. Napaliwanag namin yung business at nagustuhan nila at kumuha ng platinum package. Automatic, meron kang one thousand eight hundred at one thousand eight hundred. Total, three thousand six hundred worth of products. Ngayon, sabi ni J C Premiere, kapag meron kang isa sa kaliwa at meron kang isa sa kanan, meron kang match. Or sa Tagalog, pares. Sabi niya, pag meron ka isang kaliwa at isa sa kanan, meron kang one thousand five hundred cash. So dito pa lang, sa dalawang kaibigan mo, kumita ka na ng five thousand one hundred. Ngayon, syempre itong si Mark and Joy, kapares mo mukhang negosyo.
Pero,
<laughs> Gagawin nila, iimbitahin din nila ang kaibigan nila na pwedeng hindi mo pa kaibigan o hindi mo pa kilala o ni minsan, hindi mo pa nasilayan ang kaniyang kagandahan. So gagawin nila yung ginawa mo. Meron din silang left, meron din silang right. Meron kang A, meron kang B, meron ding C at D. Tandaan mo, ang mga kaibigan na to ni Mark and Joy, pwedeng hindi mo na sila kaibigan o hindi mo na sila kakilala at pwedeng ni kailanman hindi mo pa nasisilayan ang kanilang kagandahan.
<laughs> tama ka.
Siyempre, katulad mo, si Mark, kumita rin sila ng one thousand eight hundred. one thousand eight hundred worth of products at meron pang one thousand five hundred na cash. Kumita rin siya ng five thousand one hundred tulad mo. Ngayon, si Joy, kumita din siya ng one thousand eight hundred. one thousand eight hundred worth of products at meron pang one thousand five hundred na cash. Kumita rin siya ng five thousand one hundred tulad mo. Ngayon, ang tanong, may kinita ka kaya? Yes! Bakit? Sabi ni J C Premiere, meron ka isa sa kaliwa at meron ka isa sa kanan. Meron kang pares, meron kang one thousand five hundred. Again, meron kang isa sa kaliwa at meron ka isa sa kanan. Meron kang pares, meron kang one thousand five hundred. Tama? Total, eight thousand one hundred ang kinita mo. Ngayon, tignan mo ah, what if dire-diretso? Kasi masisipag ang kagrupo mo. Tuloy-tuloy ang gawa nila. Shinare nila ang business. Ngayon, sabi ni J C Premiere, basta meron ka sa kaliwa, Meron ka sa kanan, meron kang one five. Ito, pares, di ba? E di one five, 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 one five.
Kapag dumami yan, hindi kaya masosobrahan ng labas si J C Premiere? Ang daming one five yan ah. Baka malugi.
Alam mo, tama ka. Kaya naglagay si J C Premiere ng safety net.
Safety net? Ano yung safety net?
Sa isang araw, pwede ka magkaroon ng ten sales match a day. So, ibig sabihin, pwede kang kumita ng fifteen thousand a day, one hundred five thousand a week, four hundred fifty thousand a month. Hindi kailangan sabay o hindi kailangan pantay. Basta kung kailan ka magkapares, meron kang one thousand five hundred pesos.
Grabe!
Sinabi mo pa, oh, pwede na ba yung pan-shopping?
<laughs> Pare, sobra-sobra.
<laughs> Oh, ito pa. Meron tayong tinatawag na Leadership Commission. Ano maganda dito? Wala pang merong ganito sa ibang company kundi tayo lang. Ito, tandaan mo, bonus ng J C Premiere to para sa atin. Busy ka ba?
Oo eh. Siyempre, pumapasok pa ako sa trabaho.
Oo, tama. Busy ka. Marami kang ginagawa. Ginagawa mo lang part-time ang J C Premiere. Kunwari, si Mark lang na-invite mo. Eh di meron kang isang na-invite. Eh hindi siya busy. Siya ang may mas maraming oras. Kasi ako, hindi ako naniniwala lahat ng tao busy. Yung iba, mas maluwag. Ngayon, eh mas may oras siya. Marami siyang na-invite. So, kumikita siya ng one five, one five, one five, one five, one five. Tanong, may kinikita ka kaya? Kasi sa ganitong klaseng industriya, kapag wala kang kabila, wala kang pares, wala kang one thousand five hundred. Ngayon, ito maganda. Sa J C Premiere, iba. Kasi sabi ni J C Premiere, hindi niya makikilala si Mark kung hindi dahil sa'yo. So, ibig sabihin, bibigyan ka ng J C Premiere ng three hundred sa kada one thousand five hundred ni Mark. Kasi ikaw ang nagpakilala kay Mark. one thousand five hundred niya, may three hundred ka. one thousand five hundred niya, may three hundred ka. one thousand five hundred niya, may three hundred ka. one thousand five hundred niya, may three hundred ka.
Wow! Ibang klase ah. So, pa nagpare si Mark, may three hundred ako?
Oo, tama ka.
Grabe, ayos to ah. <laughs>
Tanda mo pre, ginagawa mo to part-time. Part-time pa lang to. Diba, busy ka. Nagtatrabaho ka, kaya busy ka. Pero si Mark, tuloy-tuloy lang.
Di ba sosobra na naman tayo ng labas?
Tama ka ulit. Kaya may safety net na ten leadership commission per day, which is three thousand per day, twenty-one thousand a week, and ninety thousand a month.
Wait, wait, wait. So, ibig mong sabihin, pre, kay Mark pa lang, kikita na ako ng ninety thousand a month?
Oo, tama.
Eh, paano pag na-invite ko rin si Joy? Eh, masipag din yun. Hindi kikita na naman ako ng another ninety thousand a month?
Oo, tama ka. Kasi sabi ni J C Premiere, hindi niya makikilala si Joy kung hindi dahil sa'yo. At kung lima na ang na-invite mo at lahat sila masisipag, edi may possibility na may lima kang ninety thousand a month.
Grabe!
Oh my God talaga!
Power, di ba? Sabi ko sa'yo, pakinggan mo lang ako. Ngayon ito, meron tayong unilevel commission.
Ano? Meron pa?
<laughs>
Ang dami, grabe. Sige, paano naman yan?
Ito ganito. Itong unilevel commission, dito mo makikita kung gaano ka-stable ang J C Premiere kasi lahat ito product movement. For example, this is you. Bibigyan ka ng sampung level. Sino ang nasa first level? Yan sila Mark at Joy na ikaw mismo na naka-invite. Dito, magkakaroon ka ng maximum of five percent. Ano ang ibig sabihin? Sa lahat ng ipupunas, iinumin at ipapaligo ni Mark at Joy, meron kang five percent. Uulitin ko, sa lahat ng ipupunas, iinumin at ipapaligo ni Mark at Joy, meron kang five percent.
<laughs> Grabe, pinaligo talaga ah. Eh sino naman yung mga nasa level two?
Ang level two mo ay sina A, B, C, and D. Sila naman ang mga na-invite nila Mark at Joy. So parang meron kang four na level two, tapos eight level three, tapos sixteen, thirty-two, sixty-four, one hundred twenty-eight, two hundred fifty-six, five hundred twelve. Ngayon, total niyan, one thousand twenty-four distributors. Ngayon, bawat isa dyan, ito ang maximum. five percent, four, three, two, one, one, two, three, four, five percent. Total of thirty percent. Paano yan? Isipin mo na lang, sa isang buwan, lahat sila tag one thousand, magkano yan? one million twenty-four thousand. Meron kang thirty percent, meron kang three hundred seven thousand two hundred passive. Tandaan mo ah, sa lahat ng ipupunas, iinumin at ipapaligo nila.
<laughs> Kuha ko na, kuha ko na.
Ngayon, tulad ng pinangako ko sa'yo, paano ka magkakaroon ng libreng Siomai King? Pag umabot ka sa eighty-eight sales match points, libre na yung franchise mo.
Ha? Di nga!
Oo, yung Siomai King ko, ganyan ginawa ko.
Okay, okay. Ibang klase to ah.
Sabi ko sa'yo eh, parang S M Advantage points lang. Kada bili mo may points ka, di ba? Tapos meron ka pang reward sa huli. Ganito rin sa sales match points. Effort lang ang kailangan. Mapupuno mo rin ang sales match points mo.
Grabe, okay, okay. Gets ko, gets ko.
Ngayon, may plus pa yan.
Ha? Ano na naman? Meron pa?
Pag ayaw mo ng libreng Siomai King, pwede ang kunin mo, kotse.
<laughs> Kotse?
Kotse!
It is my privilege to call you on stage, Mister Raymond Mister Bernard
Pwede ka rin kumuha ng libreng travel.
Grabe! Di na ba matatapos?
Ayun na, tapos na. Bitin pa ba? Kulang pa ba?
<laughs> Sobrang tindi nito. Okay, game. Sali mo na ako.
Okay!